Sa videong kuha sa Facebook Live ni Rizal Cagayan incumbent Mayor at re-electionist Mayor Joel A. Ruma, makikita ang masaya nilang pagsasayaw kasabay ng pangangampanya sa Barangay Iluro Sur sa bayan ng Rizal sa Cagayan kagabi, April 23. Maikli lamang ang video, pero ang kasunod na pangyayari nauwi sa trahedya. Si Mayor Ruma at dalawa pa nitong kasamahan pinagbabaril pasado alas 9:30 ng gabi.
Base nga po sa mga initial na investigation nga po ng atin pong mga kapulisan dito po sa Rizal Police Station, sa nasabing oras, lugar at date ay nung ang ating pong butihing yumaong mayor na si Mayor Ruma ay about nga po na magkakaroon po sila ng picture taking kasama po yung kanyang party at yung mga supporters. Pero nang bigla na lang po magkaroon nga po ng putok na kung saan ito po ay pinaniniwalaang nanggaling nga po sa mountainous part ng Barangay Hall.
Sugatan ng dalawa nitong supporter habang ang alkalde binawian ng buhay.
Si Mayor Ruma nga po ay nag-sustain po ng gunshot wound sa kanyang pong anterior right shoulder.
Nagpapatuloy ang hot pursuit operation ng PNP habang gumulong na rin ang investigasyon sa pagkakakilanlan ng sospek at motibo nito sa pamamaril. Jose Robert Inventor, RNG News.